Wala siyang damit. No? Gaano na kaya katagal ito mga kababayan na ganito? Bakit kaya pinabayaan na ng kanyang mga kamag-anak, kapamilya? Para sa akin mga kababayan, uh, hindi dapat pinapabayaan yung mga ganitong klase, lalo na siya po ay uh, larawan ng ating ina. Pwede ba kita makausap?
Hindi.
Bakit? Bigyan kita ng damit.
Ah, hindi, hindi.
Ha?
Yung black, yung black.
Ha? Ano pang... Wait lang, binib- bibili akong damit mo.
Hindi, ayaw, ayaw.
Bakit? Bigyan kita pagkain.
Boss, pwede magtanong? May kilala kayong Tasing?
Ay, si Tasing yung nakaubad?
Ah.
Lasing?
Oo.
Ah.
Oo.
Ay, baka
Pa, ano, pa, pa ganun, pa ganun.
hintayin mo ta, sisilong yun.
Bakit, sir?
Sano, sano nag-iikot?
Dito lang sa studio.
Oo.
Ah. Dito lang yan.
Yung yan.
Itabi niyo muna yun ang pagpunta, dadaan dadaan niyo.
Sabi mo, baka mamaya pupunta yung kakain.
Ay, vlog ta, vlog niya.
Mm.
Ay, babla.
Ah. On. Sige, pero nakita niyo na ngayon.
Oo, ikot at ikot yun. Park nyo lang muna dyan, boss. Park nyo.
Ah, dyan tayo.
Sa may mangga pala.
Doon, doon lang, doon lang.
Oh,
Ah, yun daw. Sige. Salamat.
Hindi nila nila. Mga kababayan, mga kabarangay, oh, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie nandito po ngayon sa bayan ng uh, Alaminos, Pangasinan. Kadahilanan, may nag-message po sa Team Daddy Frankie na mayroon daw pong isang babae dito sa kanilang uh, public market na pagala-gala at talagang totally nakahubad. Hindi sana ako naniniwala mga kababayan, pero eto pinuntahan namin at eto na tumambad sa aming uh, harapan, medyo may kalayuan, nasa silong siya ng mangga. Pero guys, uh, bawal po sa ano ng uh, pag-upload to, kaya kailangan naka-blurred po ito. Ayan, ngayon ko napatunayan mga kababayan na talagang wala siyang damit. No? Gaano na kaya katagal ito mga kababayan na ganito? Bakit kaya pinabayaan na ng kanyang mga kamag-anak, kapamilya? Para sa akin mga kababayan, uh, hindi dapat pinapabayaan yung mga ganitong klase, lalo na siya po ay uh, larawan ng ating ina. No? Napaka sakit isipin ng larawan ng ating ina ay ganyan ang nangyari.
Although hindi natin alam mga kababayan, lahat po tayo sa oras na ito ay blanco pa po, pero gagawan ng paraan ng Team Daddy Frankie para makausap at malaman natin kung anong punot dulo. At uh, sana makipagtulungan din sa atin tong tao. Sana makumbinsi ng Team Daddy Frankie. Sana mapapayag natin. Mga kababayan, samahan niyo po ako at uh, kakausapin ko po. No? Guys, paki-blurred na lang to. Totally blurred, ha? Hindi po pwede kasi.
Ay, bila ng ano yan.
Kuya J C, punta ka doon sa palengke. Maghanap ka ng damit. Kahit bestida o kaya duster. No? Dalhin mo tong limang libo. Tsaka pagkain na rin. Hmm? Kasi syempre, unang ibibigay natin dyan dapat pagkain. Ha? Damit, tsaka pagkain, tubig. Puntahan natin. Pero umuulan eh. Kailangan may umbrella yung camera. Mga kababayan, kasi umuulan. Ano? Kailangan damitan. Talaga. Ate! Kaya alam niyo pangalan niya. Ano pangalan niya?
Tasing.
Ha?
Tasing.
Ano?
Tasing.
Tasing?
Oo.
Ate Tasing! Pwede ba kita makausap? Halika. Pwede ba kita makausap?
Hindi.
Bakit? Bigyan kita ng damit.
Ah, hindi, hindi.
Ha?
Yung, yung black, yung black.
Ha? Ano pang... Wait lang, binib- bibili akong damit mo.
Hindi, ayaw, ayaw.
Bakit? Bigyan kita pagkain.
Man, man. Ayaw. Hindi mo lang black, damit.
Ha? Black? Black daw gusto niya. O, ito, black, oh. O, ito, black. Halika, suot mo. Oh, ayun, malaki, oh.
Ay, sa madali.
Oh, oh dito, suot mo. Ay, kasya.
Walang dito, walang dito. Walang dito, walang dito.
Walang?
Yung, yung black, yung walang dito.
Ah, palitan mo yung, yung walang sulat daw.
Walang sulat.
Pure black gusto niya.
Hindi si, Mi- si Mickey Mouse, te. Walang sulat.
Ay, si Mickey.
Sulat.
Mickey Mouse.
Sulat. Madi, ayaw, ayaw.
Anya kayat mo?
Black, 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 diretso sa black.
Black diretso. Yung damit mo yata gusto. Tanggalin mo na.
Doon sa kabila doon, doon.
Ah, doon, kuha ka. O, sige.
Kabila.
Hintay.
Kabila.
Bilisan mo.
Diretso, diretso, diretso.
Oh, bakit black ang gusto mong kulay?
Black, black. Black aja yung unti ko na.
Tasing, bakit black ang gusto mong kulay?
Black, black.
Ha? Yan, payag naman pala siya mga kababayan na magbibihis. Pero ang gusto niya is black.
Black, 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 unti ko na.
No? Bakit black ang gusto mo? Ha?
Eh, eh, taas, taas.
Tasing, Tasing, kumain ka na ba?
Hindi na, hindi na, hindi na.
Hmm? Hindi ka pa kumain?
Oo, hindi na.
Gusto mo kumain?
Hindi na. Kaya, nakaya, nakaya, nakaya.
Bakit? Ilang taon ka na, Tasing?
Wala pa.
Wala pa?
Mm, wala pa.
Asan ang...
Yung magulang na, wala na.
Wala ka na magulang?
Oo. Wala na, wala na.
Gusto mo sumama sa amin?
Yung, yung black, yung black na.
Sama ka sa amin para...
Yung, yung, yung dito, yung masakit.
Para maging maayos yung buhay mo? Ha?
Wala
Ha? Tasing, sama ka sa amin, ha? Ko si Daddy Frankie. Ha? Tasing, sama ka sa amin para ma makainom tayo ng vitamins? Ha? Doon ka sa bahay namin, may pagkain doon. Ha? May anak ka ba, Tasing?
Wala pa. Awan.
Awan.
Mano, mano, awan.
Asawa?
Awan, awan.
Apay, apay.
Awan.
Ilang taon ka na?
Na?
Ilang taon?
Federico, Federico Campos, yung yung yung, yung magulang Federico Campos, Campos, oh, Federico, Federico Campos, Campos, pagkatapos Bakulkol, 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 Urang, Urang, Bakulkol, Urang, Tasing, tasing lang, tasing, Federico Campos, Federico, Urang, urang yung Bakulkol, urang, urang Bakulkol, urang Bakulkol, wala na, wala na, wala na, wala na dyan, wala na dyan, oh.
Yung magulang. Pangalan ng tatay mo. Ayun nanay mo. Bak eh, ikaw? Tasing. No, yung tatay mo. Saan? Eh, eh, saan naman sila nakatira?
Wala na dyan, Wala na, wala na dyan, wala na, wala na dyan, wala na, awan, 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 manong awan, awan mo, oo, awan mo, awan mo taw, awan,
Nasaan na sila? Apayawan. May kapatid ka ba? May kapatid ka ba? Ah, walang kapatid. Mag-isang anak ka lang?
awan manong, oo, may may salaang, may may salaang, tasing, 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 may may awan pa, awan, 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 awan,
Ah, may may salaong. Ilang taon ka na, Tasing? Ha? Saan ang bahay mo?
Budlang buod, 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 awan, awan bahay yun, awan bahay, awan bahay, ba, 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 buli, buod, buod, sa budlang buod,
Wood? Oh, gusto mo sumama sa amin? May bahay kami. Ha? Nakaawa mga kababayan ganitong sitwasyon na wala siyang damit.
buod, Federico Campos, Federico Campos,
Nay, matagal na po ba ito siya, Nay, na ganyan? Ilang taon na po?
Urang, urang bakul.
Ay, nadatnan ko na po yan dito.
Urang, urang bakul.
So more or less, mga ilang taon na po siyang pagalat-kalat na hubad?
Ilang taon na siyang nandito, madam? Mga ten, ten years na.
ten years nang nakahubad, nandito lang pakalat-kalat?
Ganun po, sir. More, more or less ten years.
More than ten years? Nay, uh, mawalang galang na po, kasama ka sa video namin. Uh, may pamilya ba yan?
Meron po dito lang po sa malapit. Kinukuha po yan, pero bumabalik din po dito.
Ah, bakit nakahubad po siya lagi?
Hindi po, wala akong idea.
No? Pero may mga anak siya, may kapatid?
Wala. Wala po siyang pamilya.
Dalaga siya? No. Pero kinukuha siya ng magulang niya?
Yung mga ate niya.
Ay, ah, may mga kapatid siya.
Bumabalik din po dito. Ayaw niya po sa kanila.
Bumabalik. Ayaw na nung ano, gusto niya pure black.
Sakit.
Ano ba kinain mo?
Masakit yung tao yun, tao. Masakit yung tao.
Masakit yung tao.
Oo, pumupunta dito. Pumupunta dito yung masakit yung tao ko. Oo. Pumupunta dito. Masakit dito yung tao, tao.
Pumupunta yung tao dyan? Paano nakapunta yung tao dyan?
Masakit yan dito ni. Masakit.
Hindi, kaya masakit.
Tinitira niya yung, yung ulo niya.
Oo.
Tinitira yung ulo niya.
Kaya,
Kaya masakit yung ulo. Tinitiro niya.
kaya masakit yan.
Tinitiro yung oo.
Kaya masakit ang tiyan mo kasi hindi ka nakakain ng maayos.
Tinitira. Tinitira. Tinitira dito ni oo, dito. Dito yung
Kasi sabi nila may kapatid ka daw.
ito, wala pa. O, awanan.
May kapatid ka daw.
O,
Ano pangalan ng kapatid mo?
ado, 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 sa pulo, sampo, sampo yung tao, sampo, oo, sampo.
Sangapulo ka. Yung kapatid mo.
Urang, urang yung bakulkol, urang. Federico Campos, yung tatay niya ay papangnap.
Ah, papang mo, Federico Campos.
Federico, Federico Campos, o, urang, urang Campos, ay bakulkol, bakulkol.
Ay nanay mo? Orang. Bakulkol.
Bakulkol.
Anong ginagawa mo dito sa...
Bakulkol jay alos, alos. Alos na pang kami jay alos. Ay, may ka di jay tao, may, may pamilya mo.
Anong ginagawa mo dito sa palengke?
Ito na lang ah.
Hmm.
Matulog lang matulog lang, nakasalanan.
Hmm?
Nakasulang, nakasulang, ano eh.
Hmm.
Nakasalanan. Nakatao na ko, ta tao.
Kailangan kasi nakabihis ka, nakadamit ka, ha?
Tao na may, may kabad ka.
Kasing, eto na, mag-short ka muna. Ha? Ayan, black na, maganda, o walang sulat. Okay? Para hindi makita yung meow-meow. O, dali. Taas. Yan. Ay, isa pa. Okay, taas mo. Yup. Huwag mo nang aalisin, ha? O, sige. O, maganda.
Wow, very good. Kain ka?
Hindi na, hindi na.
Pagpakainin kita, ha?
Hindi, hindi na.
Oh, oh ayan, oh. Oh, ganda, oh. Tingin mo, tingin ka.
Ano tayo?
Ha?
Taas yung sapin, sapin. Taas, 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 taas yung sapin.
Sapin? Ita itaas.
Taas, taas, taas. Yung, yung malaki.
Gusto mo itaas?
Malaki, malaki.
Ha? Oh, sige. Ah, gusto mo itakin.
Magaling yung damit. Magaling. Magaling yung black, black, oo.
Maganda yung damit? Oo. Bakit kulay black ang gusto mo? Ha?
Yung
Okay. Pahingi isang tsinelas. Tsinelas ka rin, ha? Para hindi kawawa yung paa mo, ha? O, anong kulay black ay tsinelas gusto mo? Ha?
Black,
Tsinelas. Pili ka tsinelas gusto mo.
black.
Anong gusto mo tsinelas? Halika. Kumakain din ba to siya pag nagutom?
Hindi na.
Binibigyan siya?
Kumakain po yan, hindi yan nagugutom.
Hindi na.
Ah, hindi naman nagugutoman. Ang problema, nagtatanggal talaga ng damit.
Ayaw niya po nagdala. Wala na po.